Mga kalakbay, gawa tayo ng ulam na nag-crave ako dito sa kamuting kahoy na gagawin natin ay bola-bola kung saan masarap to, mga kalakbay. Pero mahirap to, gawa ng mag-aano tayo. Mag-a-add ng kamuting kahoy. Na ang nakakaalam lang nito ay mga taga Majayjay, Laguna. Kain tayo. Yan sa mga kalakbay, pagkatapos natin mag-add ng kamuting kahoy, yan, gagawin natin itong titimpla natin ng recipe ng pambola-bola. Tara, abangan niyo yung mga sunod na step. Mga kalakbay, at titimpla natin ng oregano, sibuyas, bawang, paminta, tapos yung kulay orange. Ay, ano tawag doon sa orange? Asbete. Kalakbay, at after natin mahalo, yan na yung ating final recipe. Tapos ipipilito na natin. Ayan ang mga kalakbay, malapit na maluto. Ang mga kalakbay, ito na yung final product. Bola-bola. Nakamuting kahoy.